Ayan guys, may kariton na naman dito sa puno ng mangga. Natutulog lang naman. Ayan. Ayan siya guys, natutulog. Along Maginhawa to guys. Mga nagbabasket, nagpapahinga lang siya. Ayan ang ginhawa. Ayan. Ayan, pinapakita ko sa ano, sa isa kong videos. Ayan, ayan ang security guard. Sa one fifty-four. <laughs> May bunga pa yung mangga guys. Ayan, wala nang bunga, naubos na. Naubos na yung bunga. Ayan, maganda siya. May bunga na yung kalamansi. Ayan, yung bunga ng kalamansi. So, ayan guys. I hope ang bagal ng aking ano, bodyguard. Say hi.
Dala ba payo?
Ha?
Dala ba payo?
Kung may dala ka na lang. Ayan guys. Hmm. Pa rin tapos. Balik na naman siya sa bahay. Katok na naman. Oh my God. Anong oras na kami makaalis nito? Okay guys, thank you for watching. See you, see you sa susunod kong video guys. Bye-bye.